Hello?
Hello, boss. Magandang araw po. Saan po kayo banda, boss? Dito na po ako. three three two. three three two two. Kulay brown po ba kayo? Ay, hindi yata ito. Ilan yung ganyan, ma'am? Ay lang? Ay lang pala eh. Ilang kilo yan? Kaya naman siguro eh.
Pwede na yung maliit dito sa harap. Yung maliit pa dito. Okay. May tip ka ba?
Tip, tip po, may tip.
Dati?
Dani, ano ba to?
Yung mga ano yan, dahon. Gaya na magtulog doon kami.
Wala ba nakaraan? Wala, baka nabutas ng Dani. Saway ka, Dani, madumihan. Dala na ng tip.
Nay, hindi ba yan kasya dito? Mabigat ba yan?
Hindi. Ha? Wala ba ba? Wala pa. Maano lang yan, Ken? Nasa sipsip lang, madumihan.
Ilang kilo yan, ma'am?
Di ko alam.
Magkano ra dadagdag?
Magkano, magkano ba yung ano, yung ano ko?
Patayin ka na, mama.
Ako nag-book eh. Magkano ba yun?
Lagpas na twenty kilos to. Ah. Pero okay na to.
Wala, may butas. Baka madumihan yan.
May butas.
Maasilan. Ang S M yan eh.
Yun lang. <laughs> May packing tape kaya?
Hmm.
Pink salmon, tilapia Batangas.
Saan lang?
Di ah.
Ba to?
Eh, isda. Pink salmon, tilapia.
Yung sa ano? Kaso walang packing tape yung dala eh.
Meron kami. Meron. Ay, yung isa dito mo lalagay. Maliit lang yan eh.
Eh, isda.
Ano ba yung malaki?
Maliit lang.
Pampano.
Kalahati nito.
Pink salmon, tilapia Batangas.
Hmm, dito yan.
Magkano yung ano ko, babayad ko sa'yo?
ninety-one ako, ninety-one.
one ninety.
Ha?
Gawin na two hundred.
Sige.
Ah, walang butal.
Sige.
Ngayon na ba?
Oh.
Sige.
Okay lang naman.
Sarap yan, sarap.
Oh.
Bagong ano, malamig na.
Asan na ba yun?
Sana all.
Ano na ba yun? Hindi na bumaba.
Oh!
Ay, kuya, pakibigay kay Arvin.
Kanya rin po ito. Sige po.
Receiver siya. Baka makalimutan mo kuya.
Hindi. Text nyo lang ako, ma'am.
Dapat nga nauna sa atin eh.
Ha? Titext kita?
Hmm.
Sige, mamonitor ko naman. Dun yun sa ano kuya. Alam mo na yung daan?
Hindi, may map naman eh.
Di, dun ka.
Iba ba to?
Oh, oh, dito na. Diyan na nga, sabi ko. Kuya, alam mo ba yung madaling ano, daan ka ng Fifth Avenue.
Fifth Avenue.
Tapos, oo. Pagdating mo sa Fifth Avenue, may sa stoplight, kakanan ka, diretso, doon na yun. Mauban is, sa Mauban Street.
Stoplight kanan.
Yan, okay.
Kangat ako ah.
Ha?
Ha?
Dito yung isa.
Di balance eh.
Oo nga.
Saan di balance?
Dito na kaya, kaya ba sa isa?
Yung maliit?
Oo.
Okay, pwede. Baka mamaya, lo.
Makahilain ako eh.
Diyan?
<laughs>
Ayun yung gulay, oh.
Nandiyan na pala eh. Pampano?
Taliang, alang alang.
Bili ako nito para sa ano?
Nakakalapit kay ano.
Ang kasya lang dito.
Sa ano pangalan ito?
Natin yan.
Ano isda mo pala?
May may tilapia.
Ah, isda?
Ako nakakatayo ng
Ano yun?